Hello mga kaibigan, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Ngayon ay araw ng Sabado, nasa ika-24 na araw sa buwan ng Pebrero, 2024. Nakakatuwa na araw-araw ay nakarinig tayo ng mga pagninilay at yung palaging hamon sa atin ng ating inang simbahan ay yung patuloy na pagsisikap na maging mabunga ang ating mga pagninilay. Maraming salamat sa inyong patuloy na pakikinig, patuloy na pagsishare din ng vlog na ito, sa inyong pakikiisa sa layunin na maipaabot ang vlog na ito sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kakilala. Maraming salamat. Sa araw na ito, mga kaibigan, ng ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo 5, versikulo 43 hanggang 48. Dito sinasabi ni Jesus sa mga tao, mahalin niyo ang inyong mga kaaway. Mahalin niyo at ipanalangin ang mga nanglalait sa iyo. Napakahirap sundin at napakalaking hamon ito sa atin bilang Kristiyano. Sa paghahari ng Diyos, ang may kabuluhan ay yung mga taong nag-alay ng sarili, ng panahon at kahit ng buhay, alang-alang sa panindigan ng katotohanan, alang-alang sa kagandahang loob ng Diyos. Ito yung pinaka magandang pagnilayan natin. Napakahirap na idalangin ang ating mga kaaway. Lalong-lalo na kung tayo mismo nakaranas na sobra yung mga panglalait sa atin, sobra yung at hindi hamak yung mga ginagawa ng ating kapwa sa atin. Napakabigat. Pero alam nyo, lahat ng mga ito ay dumadaan sa mga proseso. Importante, bukas lang ang ating puso't isipan upang sa gayon ay makapagnilay tayo at mabigyan natin ng diin. No? Yung paghihirap, yung panindigan sa kung ano ang tama ay napakalaking hamon sa atin. Kaya nga sabi ni Jesus, mahalin mo ang iyong kaaway. Bilang tao, alam ko napakahirap nito. Lalong-lalo na kung medyo mataas ang antas ng ating estado sa lipunan, ng ating kinatayuan, lalong-lalo na kung marami ang nakakilala sa atin, at kung hindi tayo marunong magpakumbaba, hindi natin medyo bigyang diin ang pag-uugali ng isang tunay at tapat na Kristiyano, hindi natin ito magawa. Kaya para sa akin mga kapatid, patuloy tayong manalangin sa Panginoon na bigyan tayo ng panindigan, bigyan tayo ng kababaang loob na makita natin na ang Panginoon ay kumikilos sa atin. Oo nga, mas maganda na ipagdasal natin ng buong puso ang mga taong nanglalait sa atin, ang ating mga kaaway. Ipagdasal natin.
Dahil ang Panginoon lang mismo ang nakakaalam kung ano ang nasa ating puso at isipan. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, bukal ng buhay, turuan mo kaming matuto na magkaroon ng kababaang loob, panindigan ng pananampalataya at pananalig sa iyo. Kahit mahirap, turuan mo kaming ipanalangin, ipagdasal ang aming mga kaaway, ang mga taong hindi gumagawa ng mabuti para sa amin, ang mga nanglalait sa amin, ang mga nagpapahirap sa amin. Tulungan mo kaming maunawaan namin ang iyong pagkilos. Amen.